Hinimok ng Department of Agriculture ang binagyong mga magsasaka sa Bicol na sumangguni sa city o municipal agriculturist para makatanggap ng tulong.
Nahuli sa takuloy.
Ayon kay D A Bicol spokesperson Lovelia Guarin, nasa ikatlong linggo na sila ng pamamahagi ng tulong pinansyal at farm inputs sa mga nasalantang magsasaka, corn planters at high-value crop growers.
Entero, enterong gata.
Na ipamahagi na anya nila sa massive rehabilitation effort ang isandaang milyon mula sa four hundred seventy million pesos na standby fund ng D A Bicol at target na matapos bago magbagong taon. Umaabot anya sa twenty thousand pesos bawat magsasaka na may tatlong ektaryang palayan ang halaga ng mga ayuda. Hiwalay ito sa matatanggap na ng, na, mga, mga nakalista sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o R S B S A at Philippine Crop Insurance Corporation. Sa datos ng kagawaran, five point one billion pesos ang pinsala ng Bagyong Kristine sa agrikultura ng Bicol, habang one billion pesos ang pinsala ng Super Typhoon Pepito na karamihan anyay mga abakalero ng Catanduanes. Ang Philippine Coconut Authority ang nakatalagang magbigay ng tulong sa mga abaca farmers.